Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Abril labing-apat, dalawang libo't dalawampu't lima. Ang araw na ito ay puspos ng enerhiyang nagpapalakas sa likas mong karisma at matinding sigla sa buhay. Sa bawat paghinga mo ngayong araw, damhin mo ang biyaya ng pagkakaroon ng malakas na presensya, isang aura na kayang magpabago ng damdamin ng mga tao sa paligid mo. Habang niyayakap mo ang mga alon ng enerhiya sa Abril labing-apat, hayaang itaas ng saya ng pagiging buhay ang iyong mga iniisip at kilos. Sa ganitong estado ng kamalayan, mas makikilala mo ang iyong sarili bilang isang nilalang na hindi lamang nabubuhay, kundi tunay na lumilikha ng pagbabago. Ang iyong kasiglahan ay tila isang apoy na nagpapainit sa paligid mo, at ito'y nagbibigay inspirasyon sa iba. Mapapansin mo rin na ang bawat interaksyon mo ay tila may mas malalim na kahulugan. Hindi lamang basta pag-uusap ang nagaganap, kundi koneksyon na bumabalot sa damdamin ng bawat isa. Ang bawat ngiti, bawat sulyap, bawat salita ay tila nagdadala ng mahiwagang pang-akit. Napupukaw nito ang kuryosidad at interes ng iba sa iyo, at mula rito'y nagsisimula ang mas makabuluhang koneksyon. Sa mga sandaling ito, mapapagtanto mong ikaw ay higit pa sa isang tagamasid sa mundo, ikaw ay aktibong nilalang na may kakayahang humubog ng mga damdamin at alaala sa puso ng iba. Habang ang enerhiya ng araw na ito ay nananatiling malakas, may panawagan sa iyo na hanapin ang katapatan sa iyong mga koneksyon. Sa gitna ng mga abalang usapan at mabilisang pagkikita, maaaring maramdaman mong may kulang, isang pagnanasang makatakas sa mabababaw na ugnayan. Ito ay hindi kapintasan, kundi isang senyales na ikaw ay umuunlad. Ang iyong kaluluwa ay naglalakbay patungo sa mga pakikipag-usap na nagmumula sa puso, mga pag-uusap na may kakabit na paglalim, pag-unawa, at pagkakaunawaan. Sa ganitong sandali, hayaan mong gabayan ka ng iyong pakiramdam at intuisyon. Ang mga emosyon mo ay hindi mo dapat itago, sa halip, ito'y nararapat yakapin at pagnilayan. Kapag mas binibigyang pansin mo ang tunay mong nararamdaman, mas lalong nagiging malinaw ang direksyong iyong tatahakin.
Ang iyong mga desisyon ay hindi na lamang batay sa lohika, kundi pinanday ng kabuuan ng iyong karanasan at damdamin. Ang pagtanggap sa iyong emosyon ay hindi kahinaan, ito'y lakas na magdadala sa iyo sa mga landas ng pag-unlad at kapayapaan. Kapag sinunod mo ang bulong ng iyong puso, mapapansin mong mas madali mong makikita ang tama sa gitna ng mga alon ng pagdududa. Ngayong araw, pinalalakas ng universo ang iyong kakayahan na damhin at gamitin ang tinig ng kababaang loob at intuisyon. Ang enerhiya ng pambabae, hindi bilang kasarian kundi bilang simbolo ng paglalambot, pag-unawa, at pakikipagtulungan, ay bumabalot sa iyo. Sa ilalim ng liwanag ng panahon, hinihimok kang makinig, tumanggap at magbigay. Sa ganitong paraan, mas nararamdaman mo ang balanseng puwersa sa iyong buhay. Tandaan mo, hindi lahat ng laban ay kailangang ipaglaban. Minsan, sa tahimik na pagtanggap, mas nararating natin ang tagumpay. Sa bawat pagkakataong nagpapakita ka ng malasakit at pag-unawa, unti-unting bumubukas ang mga pintuan ng mga pagkakataon. Maaaring ito'y mga bagong kaibigan, bagong proyekto, o bagong inspirasyon, lahat ng ito'y magsisimulang umusbong sa sandaling buksan mo ang iyong puso sa posibilidad. Habang ginagalugad mo ang kabuuan ng araw, may paalala sa iyo na gamitin ang bawat puna bilang pagkakataon para sa paglago. Ang kritisismo, gaano man ito kasakit sa unang dinig, ay maaari mong gawing sandata para sa sarili mong pag-angat. Sa halip na ito'y ikasama ng loob, subukan mong tanungin ang sarili, anong bahagi nito ang maaaring makatulong sa aking pag-unlad? Sa ganitong pananaw, nagiging tulay ang bawat puna patungo sa iyong pagpapabuti. Isa kang nilalang na patuloy na hinuhubog, at ang bawat karanasan, mabuti man o mahirap, ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa higit na kabutihan. Masdan mong mabuti ang mga pagkakataong bumabalot sa iyo ngayon. Sa mga usapan, damdamin, at karanasang hinaharap mo, may mga lihim at hiwaga na unti-unting bumubunyag. Huwag kang matakot sa hindi mo pa alam, ang tunay na lakas ay nasa pagtanggap sa misteryo at sa paniniwalang lahat ng bagay ay may dahilan. Sa bawat pagsubok na iyong kinakaharap, may butil ng pag-asa at kaalaman na inilalagay ang universo sa iyong palad. Sa pagtitiwala mo sa takbo ng panahon at sa iyong sariling kakayahan, unti-unti mong makakamit ang mga layuning minsan mong inakalay napakalayo. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay dilaw, isang kulay ng pag-asa, talino, at sigla. Ang dilaw ay nagbibigay ng malinaw na pananaw at tumutulong sa iyo upang manatiling masigla sa gitna ng mga hamon.
Ang iyong maswerteng numero ay pito at labing isa. Ang pito ay simbolo ng espiritual na paggabay, habang ang labing isa ay sumisimbolo sa intuisyon at mas mataas na layunin. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pakikipag-usap sa isang taong matagal mo nang hindi nakakausap. Mula rito, maaaring magmula ang bagong pananaw, inspirasyon, o kahit isang pagbabalik loob na matagal mong inaasam. Sa pagtatapos ng araw na ito, bigyan mo ng pagkakataon ang iyong sarili na magpahinga at magnilay. Tanungin ang iyong sarili, ano ang mga bagay na natutunan ko ngayon? Anong mga emosyon ang tunay kong naramdaman, at ano ang ibig sabihin nito sa akin? Hayaang ang bawat karanasan ngayong araw ay maging ilaw sa susunod mong hakbang. Sa paglalim ng gabi, pasalamatan mo ang iyong sarili sa tapang at kababaang loob na ipinakita mo sa buong araw. Tandaan mo, ang iyong paglalakbay ay hindi palaging madaling tahakin, ngunit ang bawat araw ay hakbang patungo sa mas malawak mong sarili. Ang mundo ay patuloy na umiikot, at sa bawat pag-ikot nito'y may bagong pag-asa. Ipagpatuloy mo ang pagtuklas, ang pakikipag-ugnayan, at ang pagyakap sa kabuuan ng iyong damdamin. Patuloy mong yakapin ang misteryo ng buhay, sapagkat dito mo matatagpuan ang tunay na kahulugan. Sa huli, ikaw ay mananatiling isang ilaw, isang gabay sa sarili mong daan at isang inspirasyon sa iba. Patuloy mong gamitin ang iyong tapang, katalinuhan, at puso sa lahat ng ginagawa mo. Ang bukas ay laging may bitbit na panibagong simula. At sa pagharap mo rito, baunin mo ang lahat ng natutunan mo ngayon. Pumili ng kabutihan, yakapin ang katotohanan, at ipagdiwang ang buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.